Hello guys, so mayong adlaw no. So karon na lang ko ika ng advice gamay para sa ato ang tanan or para sa mga namaligya og mga anay. So ani magud ni? Kung kita mismo guys na atay anay no, unya pagkahuman na experience ta nga kani nga anay dili gyud siya ma maayong maayo mudala sa iyang mga anak or dili siya maayong magbuntis. So, syempre, ipadayon naman dyan na na ano nga, paanak ko na lang, kay sayang po, ba diba? Kay nabuntis na good or nakaanak na. So, ato ana, pagkahuman na to ana o paanak, naka, nabantayan man dyan na ato nga, dyan siya maayo magbuntis, mangtas siya, mo ni mauna. So, syempre, kay buntis naman siya, so sayang siya. So, atong ipadayon. So, atong buhaton na ana, guys, after nato siya mapanganak, ato siyang ipadayon, alagaan na to, paalagaan ang iyahang mga baktin. Ya di gihapon siya maayo mudala sa iyang mga baktin. So alalayan nato na pag, sa pagatiman para mulang tud para pod nga makalingkawas pud ta sa atong nagasto anang anaya sa pagkapagkaon, sa mga feeds dun, sa pamandiha. And then so ang atong plano ana next is dili na nato siya ipadayon so ato siyang patambukon tapos ibaligya. So ako lang jud hangyo no kung iyon ana ang mahitabo sa atong mga anay no tapos ibaligya nato. Dili na nato ibaligya nga as for good siya yeah. dapat maging honest ta ibaligya nato siya para lapaunon na lang siya dili kay ibaligya na to didto sa laing tao para anayon na pud nila kay syempre na failure naman tano mahug man dito to siya kanang murag nalugi kagamay kay kanang dili siya napa wala siya napadayon so dapat kana siya nga experience nato guys dili na nato na ipaabot sa laing tao kung kita mismo naka-experience tag dili maayo ana nga anay dili na nato siya ibaligya as as good nga para ana yun pasalain kay luoy pud ang makasunod og palit nga ma, maka experience pud sila inana or mas worse pa nga dili mabuhi ang mga baktin or dili maayo ang pagbuntis ana kay tungod kay dili siya maayo so dapat ana maging honest gyud ta guys kay experience gyud sa among family nga nakapalit mi og anay nga kanang gipabuntis na mo nya gipaanak dili siya maayo nga anay pagpalit na mo anang anaya ang ingon sa tagiya ka isa ra daw ka isa pa daw na naapa anak and then buutan yes buutan siya nga pagka anay buutan proven siya nga pagka buutan pero dili siya maayo mudala, og dili siya maayo magbuntis and then eh, pa, sa pagpanganak niya dili pud maayo so bad experience jud siya ka naka experience sa tagiya nga anay no kanang dili ni sa pagpangdaot ako ano kanang sunod kung maka-experience tag ing ana ba nga dili jud bitaw siya maayo dili na nato ipasa sa lain kay kita naman mismo naka-experience ana kung unsa ang ato ang bad experience or failure nga na, nahitabo sa ato ang kanang na, kanang na, naagian nga negosyo ba or kanang ginabuhat nga kanang panginabuhi, kung dili maayo ato ang na-experience, dili na nato ipasa sa lain. So, dapat ma maayo ang atong mapasa sa lain.